Ito mga idol, oh, sa malapitan ano. Ang tapang talaga ni five M mga idol, oh. Yan oh, binubugbog niya. So yan oh. Dito na yan sa malapitan mga idol. So ito yung nakuha niya five M mga idol. So magandang umaga mga idol, no, at uh, welcome ulit sa ating uh, mumunting channel. So hunting adventure na naman ngayon mga idol. So kasakasama ko ngayon, kung nakikita nyo mga idol at uh, nasubaybayan nyo, ito yung si five M mga idol, oh. Andyan sa likod ko mga idol. Yan. Andyan oh. Oh, may baka. So uh, ito yung inakay ko mga idol. Sinabak ko noon nung five uh, months pa lang siya mga idol. Yan, si five M. So susubukan natin ngayon mga idol at uh, dito sa spot na binabalik-balikan ko mga idol, mayroong mga tigasi na alpas ito mga idol at uh, ayaw talaga bumaba. So ito yung uh, gagawin natin mga ngayon mga idol. Isasabit natin dun sa taas na puno si uh, five M. Susubukan natin kung makukuha yung uh, matitigas na alpas dito mga idol. Yan. So ito yung uh, inakay ko mga idol. Ayan o. Medyo buwan na din na hindi ko sa na dinala sa hunting adventure mga idol, no. So abang-abang sa aming first sit up mamaya mga idol at uh, isasabit natin sa puno ng kahoy ano. Yan. So tigasin yung mga alpas dito mga idol. Ayaw talaga bumaba. Ano? So abang-abang mga idol, let's go. So dito na mga idol, no, at uh, habang nagsisit up tayo kay five M mga idol, dito na tayo magsa-shout out. So una-unang shout out, shout out kay Elmer Gonzales, Kuya Glyn T V, G C Ruel Abasulo, Angelo Bananula, Jojo Amoto, Eroy G-Boy, Eugene Bawik, Edgar Spicia ng Davao, Alimokon Mix Vlog, Giovanni Golf T V, Alan Ramos ng Leyte, Maiko Cabel, Renz Ocon, Tunix Alimokon Hunter, Alakdan T V, Darwin Nature's Lover ng Bohol, Robert Mamburao ng Pandaitan, Davao City, Genevieve Vicentino, Bugoy Channel, Alimokon seven, Ed the Adventure Channel, Julimar de los Reyes, Eric Yunis o Katian Boys ng Manipis, Hansel Gayol ng Magpet, Jaime Ramirez ng Bohol, Jew Hunter o Jumar, Michael Adubas T V, Silent Trigger Center, Ramel Bigkas ng Santander Cebu, Brian Bo, watching from Jeddah. So shout out sa iyo idol. Francisco Castil ng Bolinao, Pangasinan, Kiefer Ahil, Pangatigan Official T V, Kamok. So kay Kamok, shout out sa iyo idol at uh, pasyal ka din dito sa aming uh, area, no. Mag-collab tayo idol. John John Lee ng Calinan, Davao City. So shout out sa taga Calinan. Kamukmuk Hunter, Gayon Vlog, John Carlo, Carlo Ray Pakatang, Inday Anthony Fabraquer, Borion Tartin, Giovanni Artisano, Thompson Hunter Vlog, James Gamido, Raymond Qual Villegas. So shout out sa inyo mga idol at uh, dito na tayo mag first sit up kay five M. So kids trap to si uh, five M mga idol, no. So uhubugin pa rin natin si uh, five M dito mga idol. Kasi nga hindi pa to nag-iisang taon mga idol, ano. So let's go.
So yun nga mga idol, ano, at uh, isang oras at at kalahati na tayo nag-aantay. Hindi pa rin pumasok yung mga alpas mga idol. So tigas talaga, ano. Uwi na muna ako sa bahay mga idol at uh, kakain. So si uh, five M, iwan ko na lang muna dito mga idol. At uh, ililipat ko sa, sa bilang sanga, ano. Ano. So kukunin ko yung isang under training ko mga idol na pinangalanan ko si Mister Jewel. <laughs> So wala pa yung kuha mga idol at uh, susubukan natin yun mga idol. Dito pa rin sa spot. Yan na si uh, five M mga idol. Oh. So nilipat ko siya. So uh, pangalawang balik ko na ito mga idol, no? So andyan lang sa hindi kalayuan mga idol, andyan lang si five M, no. Diyan ko iniwan sa kabila mga idol. So dito tayo magti-train ng isa kong uh, under training mga idol. So wala pa itong kuha at uh, maila pa masyado mga idol, no. So pinangalanan ko itong Mister No Name, no. So kaso yung uh, gumagawa ng hawla ko mga idol, nagsabi nga nagsabi na papangalanan mo yan. So pinangalanan ko siyang Mister Jewel. <laughs> Mister Jewel kasi si Mister Jewel mga idol, yan yung uh, gumagawa ng hawla ko mga idol, ano. Tingnan natin mga idol at uh, tingnan natin kung mayroong lalapit na mga alpas ito mga idol. Kasi mayroong alpas talaga dito mga idol na matigas talaga mga idol. At uh, magaling masyado. So try natin mga idol, ano. At uh, tingnan nyo mamaya mga idol kung uh, anong mga galawan nito mga idol, no. So iba tong galawan nito mga idol at iba tong style nito mga idol. Kasi nga huni sabay pitik ng uh, kanyang pakpak mga idol. So ito yung uh, nakitaan natin na isang uh, magaling na katian balang araw mga idol. So medyo mailap pa ito mga idol at bubuksan na natin ito. Nakalimutan ko pang magdala ng isang pugad mga idol. Yan. So <laughs> ito na muna yung uh, pansamantalang pugad nito mga idol.
Gas, pare ko. Ang titigas talaga mga idol at ayaw lumapit ng alpas. Ayan. Puntahan na natin si five M mga idol, no? Sisilipin na natin mga idol kung uh, may huli ba yun. Kasi iniwan natin yung kanina mga idol. Ah. Ah. Kumakain ako ng bayabas mga idol.
Ayun. Ayun siya mga idol, oh. So may huli siya isa. Isa palang huli. May huli siya isa mga idol. Yan. Yun. Lapitan natin mo. Yun. Ayun, oh. May huli si five M mga idol. Isa lang ano. Ayan. Saan na yun? Ah. Laki pa ng huli ni five M mga idol, oh. Ayan, oh. Ayan mga idol. Yan ang huli ni five M mga idol. So, sobra. Ayan mga idol, oh. So isa lang. Yan. Ano. So may huli siya mga idol, isa. So kunin natin yan mga idol. Ayan na. Isa yung huli ni five M. Ililipat natin siya mga idol kasi yung natitira nga mga alpas dito mga idol, magagaling at wais ano. Babalikan natin mamaya kung uh, mayroon bang huli na naman si uh, five M mga idol. Yan. Ano? Binubugbog ni five M mga idol. Tapang masyado ano. Yan, yan. Ito mga idol, oh, sa malapitan ano. Ang tapang talaga ni five M mga idol, oh. Yan, oh, binubugbog niya. So yan, oh. Dito na yan sa malapitan mga idol. So ito yung nakuha niya five M mga idol. So iiwan pa rin natin si five M dito na spot, pero lilipat natin sa kabilang kahoy mga idol. Matapang din itong alpas na to. Lumalaban din kay five M to mga idol. Oh, yan, oh. Ganda. Ay. <laughs>